Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Magkape po kayo. Silipin nga po natin kung ano na ang nangyari sa bilangan. Tignan natin kung ano yung partial and official report na mababasa natin ngayon sa social media. Ito po ang aking nabasa at nakita. Ito na po. Ayan po, nakita ninyo. Si Kong Dante Marcoleta, numero sais sa partial and official report. Masaya po ako. Maligaya. Siyempre, kahapon, doon lamang sa aking pakikipagkaisa, panalo na ako. Eh nakita ko si Kong Dante Marcoleta, numero sais. Kaya kung kahapon ay panalo ako bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, ngayon, sa nakita kong partial unofficial report, hindi lang ako basta panalo, kundi panalong panalo. Eh bakit naman ako panalong panalo? Eh kasi, yang si Kong Dante Marcoleta ay kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kapatid ko yan. Kapatid ko sa pananampalataya. Sino ako para hindi matuwa? Kaya ako po'y tuwang-tuwa, maligayang maligaya, sapagkat pasok sa partial unofficial report ang aking kapatid sa pananampalataya, si Kong Dante Marcoleta. Kaya ulitin ko, kahapon sa aking pagkakaisa at pagkikipo pagkikipagkaisa sa pasya ng pamamahala, kahapon ay panalo na ako sapagkat nakipagkaisa ako maging ang aking buong sambahayan, lahat ng botante. Ngayon ay panalong panalo sapagkat pasok ang Kong Dante Marcoleta, ang aking kapatid sa pananampalataya. Kaya maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Magkape kayo. Kape muna tayo. Talagang masarap ang lasa ng kape kapag ka nakikita mo na ang kapatid mo sa pananampalataya ay nangangamoy panalo, pero para sa akin, panalong panalo na. Maraming salamat po.